Hi mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron po tayong, mayroon po kaming customer. Yung kuko ni Madam mga kalugit is very bugbog talaga sa paglugit, no? Ay mga kalugit, tingnan nyo oh. Nasanay si Madam sa kakulkog. So ayun, napunggos yung kuko ni Madam mga kalugit. Kailangan natin siya tanggalin itong mga dry skin. Di natin siya as in bugbugin masyado kasi bugbog na siya sa kanyang asawa. Char lang. So ayan, kuko ni Madam is very dis destroying. Hmm. So ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase one, Block fifty-six, Lot six. Deca Homes Mintal, Davao City Street ng mga kalugit sa Guard House. Nindot siya, May. Madali lang magdugo ang kuko ni Madam mga kalugit. Dahil marami po siyang dugo. Ginashare niya po ang kanyang dugo sa nangangailangan ng dugo. Siraon to na lang para ma-okay.
Siraan kung
Siraon to na lang kay sira naman. Napakuya ano dito bo sa Shopee ng patungan ko sa sakyanan one seven. Ay, Ginoo ko mahal. Medyo nakabayad na ko mga kuryente. Mas ko mga kalugit, basta pagsapit ng buwan ay ng katapusan. <clears throat> Ay, dikit imong nawong day. Basta masudlan imong mapasukan ng ingrown yung bunganga mo sa sobra mong kadikit.
Minsan mga kalugit, yung buhay talaga ng tao, minsan may pagbabago, minsan wala. Yung mga taong hindi nagbabago, yun ang mga taong hindi na content, uh, ay, ano ba?
Loading.
<laughs> Loading.
Ay, na signal.
May signal. Da, patuka na yung ulo niya.
Nindot siya, Maya. Nindot siya, John. Palit ka alcohol niya, ma. Ay, aswang! Nakibot na ko si mo, madam. Uy, ginoo ko. Abi na ako, may naga iyot-iyot na dira sa katrabnana, no? Pero last time, pila ka oras sa inyo limpyonin. Grabe kayo mga kalugit kuko ni madam. Oh. Daot kaayo. Pero gwapa ba si madam mga kalugit? Murag si Mama Mary. Dali jud magdugo imong kuko, no? Hmm? Nadago. Ayun mga kalugit, minsan pinapuulit-ulit ko video ko kay say daghan kay ko, marami akong client dito mga kalugit, no? Hindi ako makapag-vlog. Sa sobrang busy, sa sobrang busy ni Iyoy nyo. Ay, ginoo ko, pati itlog niya, hindi ka brass itlog niya, ha? Shout out dyan sa mga lalaki, pera lang habol nila. Diyos ko, akala ko kami na, hindi pala, pera pala ang habol sa akin. Diyos ko, pinainom ko pa. Diyos ko, daming hini.
Di ano ga, maliwat ka pa.
May maghingi pa siya ng pamasahe. Mangingi pa siya ng beef.
Okay.
Ay, ginoo ko.
Hi, um. Thank you, ma'am.
Thank you.
Thank you, madam. Okay lang paglimpyo, dam.
Okay lang, ma'am.
Balik lang, dam, kung magbanog, dam.
Kuryente ko doon sa salon, seven thousand. Natural adlaw mo, no?
Johnny, Johnny, yes.
Magdako dyan ni ano. Pero kung wala customer, one thousand. <laughs>
Papa.
Oh, ganda ng kuko ni Madam. Walang sugat, walang halong iklabosh, walang halong tikal-tikal. Ayan, ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo. Hmm. So ay mga kalugit, huwag nyo po kalimutan i-like and share, pindutin ang notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye mga kalugit. I love you. Philippines. Bye! Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mister Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin naming lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?